Hello guys! Tignan nyo ho! May bagyo pa rin! Hindi pa rin ako makalabas! Ang lakas ng ulan, hindi siya tumitila. Tignan nyo! Hindi ako makaligo ng ulan. Asa kaya sila, princess? Ang sabi nila maliligo kami. Hindi ko pa rin sila makita. Dalawang araw na. Guys, pasensya na kayo ah. Hindi kami makapag-vlog kasi ang lakas ng ulan eh. May bagyo dito sa amin. Pero guys, kahit may bagyo, tignan niyo yung mga bata. Naglalaro sila, ayun oh. Diyan oh, sa may pinag-swimmingan ko. Mga naglalaro sila. <laughs> Nagsiswimming sila. Gusto ko mag-swimming, kaso pagagalitan ako ni nanay eh. <laughs> Guys, gusto ko nang tumila yung ulan. Gusto ko nang makapag-vlog kami para may mapanood na kayo. Kaso hindi ako makapag-vlog kami eh. Kasi walang tigil tong ulan. Tignan nyo naman oh. Palakas ng palakas. Ano ba naman yan? Asa kaya sila, princess? Si Iska, namimiss ko na yung mga kaibigan ko eh. Ang sabi naman nila sa akin, kapag gantong umuulan, pwede daw kami magpiknik dito sa bahay. Kaso wala naman sila. Nasaan na kaya sila? Ay guys, may papakita ko pala sa inyo. Alam nyo ba, sobrang lakas ng bagyo dito sa amin. Pati yung mga hangin. Tignan nyo ho, yung T V pinanonoodran namin. Wala na dyan. Nilipat namin guys, kasi ang lakas dito ng ulan eh. Bumabagyo. Sa inyo guys, may bagyo din ba? Malakas din ba yung ulan? Kasi nanood ako sa balita kanina, ang daming bahay na nalubog, ang daming bahay na nasira, yung mga, mga tanim na wala, inano ng bagyo. Kaya guys, ipag-pray nyo na mawala na yung bagyo ah, at maging okay na sa lahat. Pati kayo, mag-iingat kayo, huwag kayong lalabas sa inyo, huwag muna kayong gumalagala, kasi uso yung sakit eh. Huwag muna kayong palabas-labas sa inyo guys ha. Kung wala naman kayong ginagawa, o wala kayong pasok sa school nyo din katulad ko, mag-aral na lang kayo sa may YouTube, manood na lang kayo para malibang-libang kayo. At wag na wag kayong magpabusaway sa mama at papa nyo. Gantong nandito lang kayo sa may bahay nyo. Ha guys? Sige guys, dito muna ako sa may bahay ha. Maglalaro muna ako mag-isa habang inaantay ko sila princess. Bye-bye! Mag-iingat kayo dito lagi. Mag-iingat kayo dyan lagi sa inyo. Magpapakabait kayo sa mama at papa nyo. Bye-bye! Ang galing pala guys ng mga bata, oh. Ayun sila, oh. Mga nagsuswimming. <laughs> Nakikita nyo ba? Tututok ko.
Ayun sila guys, oh. Mga naliligo sila sa ulan. <laughs> Diyan kami nag-vlog eh. Ang kukulit ng mga bata. Ayan guys, oh. Ang lakas ng ulan. Nakikita nyo ba yan? Hayaan nyo na nga. Sa susunod na lang, magbablog kami. Thank you guys sa panonood sa amin. Bye-bye! <laughs>